Tapos na isolation period, mga kaibigan. Etong dalawang pair lang, ha. Kasi yung kay Aling Mimay,
Yung napanalunan ko.
ang napanalunan ni Aling Mimay na lemon, sabi ko, magandang pangalan mo dyan. Alam mo ba yung sa Beatles? Sabi niya, anong Beatles? Si John Lemon, sabi ko. <laughs> Tawa siya ng tawa. Pero di pinangalanan ganun na. Walang pangalan, walang pangalan. Lemon lang ang tawag sa kanya. So, itong dalawang pair na to, ililipat na doon. Tapos na yung isolation period. Na bacteria flushing na sila for 5 days. 5 days ang bacterial flushing na ginawa ko kasi dati 4 days lang eh. Sinagad ko na ng 5 kasi na pagtanto ko na maulan para medyo talagang flush yung bacteria. Rest ng 1 day. Tapos, purga. Tapos, rest dapat at paligo. Since hindi ako makapagpaligo dahil nga sa walang tigil ang ulan, hindi ko na muna sila pinaliguan ng pangkuto. Kasi pag nagpapaligo naman ako, lahat-lahat naman eh. So isasabay ko na lang sila basta gumanda yung araw. So ganun ang ginagawa namin sa isolation ng mga bagong dating. 5 araw na bacterial flushing, pahinga, purga, pahinga, ligo, tapos pwede na sila. Papahinga muna sila. Papahinga ko muna sila bago sila ililipat doon. In total of 10 days dapat. So, 5 days na flushing, rest, purga, rest, ligo, rest. 10 days. Tapos, isasama na sila sa mga pangkalahatan. 10 days ang isolation period namin para talagang sure kami na pag nilipat doon, na-observe ko na na baka merong, di ba merong usong mga sakit na Marex, ganyan. O meron silang defects na pwedeng pagmulan pala na ay sintomas pala ng sakit. Malalaman ko na agad bago ko sila isali doon. Kaya 10 days. So ayon sa aking observation, oh, lahat naman healthy naman. Kahit naman yung kay Aling Mimay healthy. Galing sa Tootsie Roll GF yun. Yung kay Aling Mimay. Na lemon yellow-legged hatch. Oh, di ba? Ganda, ganda. So bago ako magpakain, umpisahan ko na ilipat.
Ulit, ulit, ulit. Okay. Dito ko siya ginawa ng kanyang left. Okay.
Tama.
Yan pa. Ewan ko kung siya sanay na natatali dun sa ano, dun sa pinanggalingan niya.
Parang sanay naman ay.
Parang sanay naman, no?
Mm.
Ayan.
Lilipad ka?
Ito na mga kanyang kapares. Ah, kaganda, no? Dito muna sila sa mga damo kasi wala pa yung in-order kong fly pen. So, i-scratch ko muna sila dyan sa may damo. Para sigurado kakain to nakakain ng damo. Kapupurga lang yun, no? <laughs> Magtututuka na kaagad. Ah, sir. Punta tayo doon sa may mga... Ha? Mayabang pala to. Butcher. Tapos butcher din dito sa kabila. Ayan ang dalawang butcher. Magkasinlaki lang pala sila. Akala ko mukhang matangkad to.
Medyo bulky lang yon. Kaysa dito.
Yung stance lang nito ang medyo low ang stance niya pero sinlaki lang.
Pero yung, oo, oo.
Oh.
Uy, may kamag-anak pala ako dito, sabi niya.
Diba? Oo.
Sipag ah.
Siyempre, dapat sipag lang.
Araw-araw sipag.
Lalagay natin dito sa madamo. Para...
Ganar.
Oo. Yan. Ayun.
Saan, boss, makikita yung mga scratch na portable na yan?
Ah, siyempre sa aking TikTok shop, no? Bisita lang kayo doon. At siguradong masisiyahan kayo.
<laughs>
Pero kung kayo naghahanap, pindutin nyo lang yung aking shop icon doon sa mismong account namin sa TikTok. Mamimili ka na doon anong mga gusto mo, solar, mga kagamitan sa pag-aalaga ng manok.
Yes.
So, ayan.
Vitamins and everything.
So, eto yung butcher na ano, pulet. Tapos, eto naman yung isa pang butcher na pulet. So, ang pagkakaiba nila, oh.
Mas light yan eh.
No? Mas gusto ko yun. Na? Bilog ang katawan nun. Kita ba dyan sa ano?
Mm.
Talagang yung dibdib niya,
Mas matanda siguro ta metong.
hindi ko lang sure.
Kasi malaki yung tahid nun eh kaysa dito.
Parang,
I mean, medyo lumabas na yung tahid niya.
may mga babae talagang lumalabas ang tahid.
May tahid siya. Oo.
At katulad ni Catriona, wala siyang tahid, oh, kahit mas matanda siya.
Meron siya, meron?
Oo.
Ay, lumalabas din. Uso na ngayon. <laughs> O, so dito ko na ilalagay ito.
<laughs>
Dito ka. Tama ka muna ng salad. Damo salad.
Basama ng ano, lupa.
Ilalagay ko tong pinaka-lock na. Ito lock niya, tignan nyo. Toink. <laughs> Yan. Di ba? Ngayon, etong si Tree, siya naman ang totoka kay Malagandang. Para magkaroon ng space dito, para dun sa gray. Dito na muna si Tree. Ayan. Kasama ni Malagandang. Ayan. So yung Malagandang, sa taas. Siyempre, padalaga effect.
<laughs>
<laughs> Doon ka na sa baba. Sige na. Samahan mo si Tree doon. Ayan na. Ay.
At tinulak niya.
Gentle ah. Gentle tong si Tree ko ah. <laughs> So balik na tayo doon sa nililipat. Dadako na tayo dito sa mga gray pair naman.
Girl muna, para maabot ko.
Ah, sige. Oh, papahawak natin yung girl. Dito, dito. Ining. Ining.
Uday. Bayeng.
Ito, medyo 11 months na siya. Medyo matanda siya kaysa dun sa stag. Yan. Red na red yung mukha. Green legs. Yan ang kulay niya.
May tahid wala?
Wala siyang tahid. JTP GF. Ayos na.
Wait lang ha. Okay.
Ito. Si Mr. Mabait. Ito na.
Kabaitin niya lang ang problema na eh.
Wala kang problema dito. Eh, gwapo.
Kabait.
<laughs> LDT Gray. Eh, di ko alam kung sanay na sa talian to. Mukhang hindi pa. Kasi wala pa siyang tahid, oh. Konti pa lang yung tahid niya. Punta na tayo doon. Oh, lapag muna ang ating gray.
Ayan.
May salamat nakapag-stretching niya ka, no?
<laughs> Pinopormahan niya yung ano, butcher sa kabila.
Bumaba ka na.
<laughs> Para sa lalaki pumorma, no?
Siga yan.
Siga. <laughs>
Matanda kasi siya.
Sasarado na natin. Diyan muna kayo, magkakain muna kayong damo. Dito na yung LDT gray natin. Ayan, dalawang klaseng gray, pagkakaiba. Hiraw. Tapos, gray.
Pumuporma yung Batman eh, kasungat na. Kabait na talaga na.
Mabait to.
Sana gusto niya yung tali.
Sana sanay siyang itali.
Sanay naman siguro. Baba, taas.
Ah, parang sa taas.
Sa taas siya. Hindi siya sanay sa tali.
Oo.
Nagulat siya.
Oh. Ah, sanay siya.
Asa na siya?
Sanay din. Medyo naiilang lang siguro.
Mabigat eh.
Hindi, sa kabila siguro yung tali niya sa kanan. Nakakaliwa sila lahat ngayon. So, isusunod ko lang sila sa kaliwa para pag naglipat ng kanan, pare-pareho.
Pare-parehas.
So, ayan. May isa lang lang natira doon, yung lemon ni Aling Mimay.
Anong pangalan?
Ah, pangalan niya. <laughs> Pinangalanan niya, Chappy. Merong palabas kasi na robot. Pangalan niya, Chappy. Pero, ilalagay natin si Red dito sa gitna. Para hindi sila naghihilahan na
Si Lucky.
Si Lucky. Yan na.
Okay.
Yan ang sinasabi ko. Hindi naman sila malapit, pero para hindi lang sila naghihilahan.
Oo.
Oh. Yeah.
Muna ako.
Muna ka na. Yeah. Yan, para meron silang girl sa gitna.
Partisyon. Yan. Okay na.
Yun.
Yan na. Goods, pakain na ka.
Oh. Yun ang istorya ng aming mga na-isolate. Isa na lang inaabangan yung lemon ni Aling Mimay. At all set na. So mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Ah?